So ayan mga boss, Barako 2. Ang gagawin dito, papalitan to ng carbon brush kasi mahirap daw paandarin. So nahihirapan paandarin kasi kapag daw padjak, ang hirap nga. Eh, meron tayong nakitang problema kung bakit nahirapan paandarin. Kaya yun, i-share ko na lang sa inyo pagkatapos itong pagpalit natin ng carbon brush. So although sira na nga yung carbon brush, pero hindi naman talaga ito yung dahilan bakit mahirap paandarin. Tulong lang ito mga boss kasi para pipindot na lang daw yung gumagamit para hindi na nga mahirap magpadjak. So dito tinanggal na natin yung kanyang starter motor, papalitan na natin ng carbon brush. So sa pagpapalit ng carbon brush mga boss, ganito lang yon. Yan, gamit yung 60 mm na bala na ratchet or socket, bubuksan natin yung kanyang stud para dalawa-dalawang stud yun mga boss. Pero dito kapag ka nagbabaklas tayo, meron siya mga markings. Pero hindi na tayo maglagay ng markings kasi malinaw naman yung markings niya sa pagbabalik. Kaya ito, tinatanggal na natin dalawang stud ng kanyang starter motor. So pagbaklas nito mga boss, wala naman siyang mahirap na pagbabalik. Basta mabilis lang ibalik ito. Hindi katulad ng ibang starter motor na yung tayo ng carbon brush ay mahirap ang paraan ng pagbabalik. Kaya ito, pagkalas natin, mabilis lang itong ibalik. And yun, malapit na matanggal. So ganun lang yung pagtatanggal mga boss. Ayan na. Basta assembly na yung pinapalit natin na carbon brush. So hindi ako nagpapalit dito ng replacement na carbon brush kasi kapag ka replacement medyo mabagal yung ikot. Although maandar naman siya, kaya lang hindi mo siya makuha ng isang pindot or isang mabilisang start kapag ka replacement yung carbon brush. Kaya ang ginagamit natin mga boss yung original na carbon brush yung nilalagay natin. So ito na yun mga boss, yung carbon brush niya. Ganun lang yung pagpapalit. Ayan na nga mga boss, ayan, ubos na yung carbon brush, lalo na yung kanyang positive, yung letter B. Malalim na, hindi na siya tumutulak doon sa kanyang armature para umikot. So yun yung dahilan bakit hindi gumagana yung ating starter motor kapag ginagamit natin. So papalitan na nga natin yan ng bago.
Pero bago natin isalpak yung bagong carbon brush mga boss, nililiha muna yung armature para maraming naiwang carbon brush dun sa, ayan oh, dun sa kanyang armature. Linisin lang natin bago natin ikabit para tumagal.
Ano ba yun? Washer lang. Wala, hindi po mabunot yung ano. Ay, pupunta na lang, punta naman siya, kakatingin na lang.
At ayun, nalinis natin mga boss. Ay, kakabit na natin ito yung kanyang original carbon brush mga boss. Oh. So yun, kalimitan talaga hindi ako gumagamit or hindi talaga ako nakakapagkabit ng replacement kapag ay Barako, kasi yun nga, meron itong automatic compression release or decompression. Kapag ka mabagal yung ikot nito, hindi mo rin mapapakinabangan ng maayos yung electric start. Pero na lang kung may mabili kayong replacement na mabilis umikot. Pero kalimitan, ang replacement mabagal umikot yun. Yun. Minsan pala dati, ang naikabit ko yung pang carbon brush na pang alternator yun, medyo mabilis. Pero yung nabibili na aftermarket, na try ko yun mga boss, medyo mabagal yung ikot. At ayan, okay na mga boss, ikakabit na natin. So sa pagkakabit, yung tanggal, sa pagbabaklas pala mga boss, isinasama kong tanggalin yung kanyang karburador kasi mahirap magbalik at magkalas. So ito nga pala, i-change oil na rin ito, kaya kung mapapansin nyo yung oil filter niya wala pa. So ikakabit na lang yan mamaya.
Ate, ano pa yun? Doon pa yun.
So naikabit na natin yung kanyang starter motor mga boss. Tulad ng sinabi ko kanina, meron tayong napansin dito. So ayan, pagkakabit natin ng karburador, nag-overflow. So sa pag-overflow niya, makikita natin na yung kanyang gasolina ay nagtutubig. Tumutulog pa lang yan mga boss ha. Hindi pa gaano siyang sumisingaw, pero yung kada patak niya nagiging parang tubig siya mga boss. At tingnan niyo mabuti. So ayan mga boss, tumutulo lang yung kanyang gasolina. So hindi natin pinatay, pero makikita nyo yung umaagos na gasolina para siyang nagiging tubig or pumuputi. So yun yung dahilan bakit napakahirap niyang i-start kapag ka unang buhay or sa umaga. Mahirap siyang pa-startin, kaya napilitang magpakabit ito ng electric start or ipagawa yung starter motor para magamit yung electric start. Pero sabi ko nga, kahit gumagana na yung kanyang electric start, hindi pa rin yan mabubuhay ng one click kasi yung gasolina ang may problema. Kaya ang gagawin dito mga boss, magpapalit ito ng gasolina, lilipat ito ng gasolinahan. Hindi ko na siya pagsasalinin doon sa dati. Kasi yun nga, paulit-ulit lang ito. Mahirap paandarin, lalo minsan kapag raw nakapila, mahirap na kapag ka napahinga, ayaw na siyang umandar.
Hindi siya magkakaigit.
At yun, nung tanggalin natin yung karburador mga boss, oh, tingnan nyo mabuti yung gasolina. Paglagay pa lang natin dito sa kanyang, doon sa stainless steel na pinaglalagyan natin mga boss, oh, magbabago agad yung itsura niya. Ayan, oh, nagtutubig agad, napakabilis. Ibig sabihin, pangit yung gasolina nito. Kaya napakahirap pa-startin kapag ka napahinga yung motor or kinabukasan.
Ano buksan ito eh?
At yun, ipakita ko ulit mga boss, oh, bagong galing to sa tangke ha. Tapos ilalagay natin siya ron sa stainless steel natin. Basta saglit lang, ilang segundo lang. Segundo lang mga boss ang pinag-uusapan dito. Paglagay natin dun sa kanyang stainless steel mga boss, tingnan nyo ha. Basta paglagay natin, mag-iiba agad ng itsura yan. Ayan.
Oo.
Oh, ayan. Ano. Paglagay niyan dyan, magic yan.
Nasa baso, kuya.
Gasolina po. <laughs> Ang problema yan, no?
Gasolina.
Oh.
Ibig sabihin ko, malamang ang gas ang alcohol niya. Ah.
Ayan, oh.
Ay, ano po gagawin? Papalitan ng gasolina.
Babal din. Lilipat kayo ng gasolinahan.
Ay, ano? Petrol.
Gawa ng ano ba yan? Hindi yan, kahit yan ay may electric start na, mahirap pa rin paandarin yan.
Ay, di ibig sabihin ko, lipat na po, ano?
Oo. Ayan, oo.
Kitang-kitang pagkano nyo.
Oh, ayan na. At ayun, sabi ni boss, nung nagdala nitong barakong ito, siya na lang daw magtatanggal ng gasolina. So, tinesting natin talagang medyo palyado. Kaya, payo ko lang, palitan na lang or lumipat ng gasolinahan, huwag na magsalin doon kasi paulit-ulit lang yan, mahirap paandarin.
Maganda naman ang mayor,
At yan, nagawa nga natin yung kanyang electric start. So, ang babaguhin nga lang dito ay yung kanyang gasolina. Kasi tinignan naman natin yung adjust ng carburetor, okay naman pati yung spark plug.